Hi, mi! Welcome sa aking first impression! Yan. So, na-amaze ako dito sa aking TNW na 530, S30 ba to? O 530? Basta ganyan. Tapos, of course, meron siyang remote, Bluetooth remote, and ay kahit anong anggulo pwede nyo nang kunin dito, mga mi. Grabe, pack na pack. Ang taas niya din. Kaya pwede, pwede na talaga to sa ating mga feeling vlogger and vlogger alike. May kasama pang mga light. Nakalimutan ko itong i-feature. <clears throat> Sorry, man. And of course, meron siyang charging na Type-C cable. Wow! Let's see ang kanyang light, ah. Walang charge. So, kailangan pang i-charge. Yung isa. Ay, ang bongga. Excited ako. Saan yung pindutan? So, wala din charge. Ayan, meron. Ito, meron. Yung isa, wala. Ah, diba? Ayun. Ay, ang liwanag. Marimar. Ay, ang bongga. Nakita niyo yun? Exciting. Ah, diba? O siya, mga mi, kung gusto niyo rin itong, yan, TNW na selfie stick, tripod, ay, nako, di kayo magsisisi. Sobrang sulit. Ano pang hinihintay niyo, mga mi? Get yours now. Ang link nasa comment or nasa yellow basket.